Dapit sa kahimayan, maulay atong makita ang panagway nga masanagon. Bulahan, bulahan, ang tagbalay nga giawitan. Awit nga halandumon sa tanang Pasko, magmalipayon. Bagong tuig, bagong kinabuhi. Kuyugan ta atong awitan ug atong kailangan sa tanang Pasko, magmalipayon.
Kalingap, hello po sa lahat. Nasa tabi ko po si Kuya valsantosmatubang.
Subscribe nyo po. Bella Ayop. Yeah.
Ayan, salamat po.
Salamat din po.
Hello po sa lahat mga kalingap. Katabi ko po si Ate Edna Vlogs.
Ayan, good morning mga kalingap. Subscribe po natin Bella Ayop. Ayan, mga partner po natin sa Kalingap.
Ayan, marami pong salamat.
Thank you.
Ayan mga kalingap, hello po. Please, supportahan niyo po Bella Ayop. Ayan, pinsan ko po. Isa rin pong pinsan namin ni Kalingap Dan. Maraming salamat po sa inyong patuloy na pagsuporta. Pa-click po ng subscribe, pa-comment, like, and share po sa kanyang channel. Bella Ayop.
Hello po sa inyong lahat mga kalingap. Ito po, kasama ko po ngayon ang aming pinsan po ni Kalingap Rab at ni Kalingap Dan, si Bella Ayop. So please like, share, and subscribe po ng kanyang YouTube channel mga kalingap, Bella Ayop. At panoorin po natin yung kanyang ina-upload po ng mga charity videos at mga ina-upload po sa kanyang YouTube channel po na Bella Ayop. So yun lamang po mga kalingap. Please subscribe, Bella Ayop. Thank you and God bless po.
Ayan, maraming salamat po.
Suportahan po natin si Bella Ayop sa kanyang YouTube channel and ako rin po, Kalingap Dan, para sabay-sabay po kaming tumulong sa mga nangangailangan.
Yan, good morning everyone. Nandito po sila nanay at saka si tatay. Ayan. Dali. Sulod. <laughs> Dirita. <laughs> Kumusta man?
Mayo lang ya po.
Mayo lang <laughs> Nakainomdom na ka nako.
Nari sa inyo ha. Oh. Ah.
So na sila dito.
Ipalitan gani mi nila og kanang solar kay kawat man ang solar na una. Niingon ko nga pag ana silang anak kay ingon nga kung mapalit may solar na tag 900 man. Nibalik sila yang mama, papa nagdala og solar og idadaan may Christmas tree.
Ah, dito maglingkod ta diri nay.
Ah. Ah.
Yan, dito si Nanay Lilia. Yan. Dito sa bahay po.
Yabi ang
Namasko ng maaga. <laughs> Dali, lingkod.
Naamay nagtrabaho god. Ayan.
Dalihan na lang yung balik sa nina.
Stall, tindahan.
Imo, imo. Imo.
Dili parintahan. Oh, amo ah, pero parintahan.
Adi ay.
Para na income. Alitay lingkod.
Langas man kay ni nga mo sa mo ha.
Ah. <laughs>
Ari yung kay ato ta dito ato na to. Ayo pa niya.
Gimingaw na dai mo.
Oo, wala man
Mingaw gani.
<laughs> Wala na ko kalugar dito kay na may si Otso daw gamay.
ka sa mua.
<laughs> Kumusta man yung kinabuhi ron?
Mingaw?
Ang manang yapon dumdumo na Manila dito.
Oh, nagabidyo bitaw si Uncle Awi dito.
Una ilang anak nagdago ka sa sari-sari. Yan, nabalik na po sila, na ilang papag mama. Nagdalang isda, panugma dito, nagdala sa pagkaon, mga Sprite.
Ah, nagkuan mo dito, nag-snacks mo dito.
Oh,
Dagdaghang pandala nila, oy.
Adugay nahurot. <laughs>
Oo, dyan daw dayon.
Nabilin pa, naugmaan pa ang pan.
Oo, daghan man dala sa Maritso.
Oh, maayo oy. So, kuan nagsuroy-suroy na lang mo ron. Yan, ito po sila ano, yung mga paborito na beneficiary ni Roel of Malalag. Gimingaw na mo ni Dodong?
Ngayon na, oy.
<laughs> Ah, sige, istorya si Dodong. Mutanaw man si Dodong sa atong video.
Adi ay.
Oh.
Naron suno tanaw.
Oh, wala pa kay ako pa maning i-upload. Wala pa na ako na-upload. So, istorya si Dodong. Ah, sige, pag-istorya. Diya.
Nadia.
Oh, ikaw, diya ka istorya.
Dong. Mingaw na mo ba? Dugay na ka ulit dito.
ay, pugilak.
Ikaw, dai, ikaw tay.
Dong, kumusta ka diha? Naka sa Manila ro, kumusta diha? Amping-amping diha dong.
Nay usa may
Naunang Pasko ba, taga-amin ni Dodo og 3,000.
Karon basig tigaan po mo ni Dodong karon ini.
Amot na kayo, wa man sila dire.
Ah, pwede man niya ipadala. Kay basta Pasko mo, dili man na sila, di man na siya kalimot sa inyo ha.
Oh. Ano?
Oh.
Ita si Ma'am Jeline, di malimot ka niyo, ang gihatag ni Ma'am Jeline.
Uy, wow.
O kani? Oh, namo ko'y arias, tangtang, ilisa na ni, kani oh.
Elisa, kisay nagdala ana.
Katong iso ni Dudong, tumbayot.
Ah, ay bayot si <laughs> wa man.
Katong lalaki ba?
Ah, tumboy.
Tumboy.
Ay, <laughs> si ano, si Angel, si Jelo.
Oh,
Oo, Jilo.
<laughs> Si Nanay bayot og tumboy.
mo'y nadala ani.
<laughs>
Hindi na nila bugas.
Ah, maayo. Lipay kay ka.
Oo. Lipay kay mi, ila may anaon.
Oh. Di wala.
Dahil siya pusilas gapon para ano.
Oh.
Wala, nawala man yun diya.
Ako ikon diri bracelet ba?
Asa man ang Brusilas?
Pagsin, ilit ako siya nakanlat, nadala ba ako kay balo?
Anara siguro sa inyo ha. Wala nakitaan.
Wala.
Wala.
Aterno na silang tulo ka buok.
Oh.
Sayang to.
Hindi, gamay kay nga bracelet ko oh.
Na gold ba ya to?
Oo.
Anara siguro sa inyo ha.
Omo, asa na to naman eh.
Nara to gamay kaayo.
Gamay kayo.
Ah, makita na ra to. Iko.
Gana sa iyang anak, tagaan mi tag 100. Pag ana na po ni Awin, dos ang iya, dos po ako ah.
Di na pa mo'y bugas dito.
Napa.
Ah, maayo. Di. Wala na jud ko ka balik jud dito ba? Mga pila na ka ay last na kong balik katong naas dudong.
Oh.
Di ba?
Dugay na kayo.
Oh, taod-taod na. Eh sige man pug ulan. Basig mo baha.
Oh.
<laughs>
Paano kay kayo ko nga, masto ko kagkuha kay mo, sorry ko sila ha.
O nakaani na jud ka sa mua.
Kaya hindi ko ron.
Kada agi na mo, mulingi lang mi sa mong balay ba?
Adi mo kahapit.
Lingi, kay wala mga sakay mi ba? Mulingi, mi dire.
Eh kumusta man karon ba ka kaani sa balay?
O, karon pa.
Eh usa may tanaw sa balay, balay lang gyapon.
Oh,
<laughs>
<laughs> Moderno imong balay ba?
ako.
Laig naong among balay. <laughs>
Laing naong ko.
Unsa ikasulti nimo tay, wa man katingog ni tatay.
Kagwapo ani?
Wala kay laing parehan ba imo ra.
Oh, diri sa Malalag, wala ni siya, wala man gud gisundugan. Yan ito po sila ano, sila si tatay at saka si nanay pumunta dito sa bahay. Ah, ano, maagang pamasko, mamaya magbigay tayo ng konting pera. Konti lang kasi wala tayong revenue. <laughs> Wala ko'y sweldo sa YouTube, oy. <laughs> Wala man ko naka-upload kay na busy ko sa bata. So wala nagbaha-baha dito, nay? Walay baha dito?
Wala. Wala.
Baha usahay basta ko subuan sa bukid.
Dili maabot sa inyong balay.
Dili, mura tong ko sa tong kuan na to nako.
Ah, nakaabot ka isa.
Oo, abot sa hapit na abot mo sao.
Ah.
Binarko man ang tubig.
Ah.
Dako kayo.
Manggani wala na kuha ninyong balay.
Ako ra ko sa kanila, alas 4 sa kadlawon ang ba. Siya dito sa butay.
Na ikaw tay, asa tay ka atong panahon na tay?
Padada ko, ato ko sa kumangkot.
Ah, nagsuroy-suroy day ka.
Ari kay ato ko kumangkot ba kay nang kuan na ko nga ato ko lang undo kay dugay ko do ko kumangkot.
<laughs>
Yawa ko pagkabi ada ko kauli. Nakusog ya po ulan. Dito ko sa ila dito ko sa butay ko kasi kusog ang baha. Daway tao ko na dito.
Ah. Dewa ka na problema ka nanay, nahabilin siya ra isa.
O nga, abi na ko diha sa plingke. Dito na sa balay, pero wa man maabot ang balay ko na tubig kayo.
Ah, maayo. Kung nakuyawan ka to, nay.
Oo, alas 10:30. Laom pa kayong tubig, usa ko nakadog palengke.
<laughs>
Okay, bahag sapa, baha po dito sa manggan. Na ako ra usa.
Di, manggani wala ka naanod.
Wala ni tungtong mo ko dito.
Ah, ao na may mga kuan dito no.
Umay kay buntag na.
Pagkabuntag nakagawa sa inyong balay. Ayan, ito po sila Nanay Lilia po. Sandali lang na yata, ya. Kadyot lang yun.
Eh, bila nga kari ko kang kuan. Bila. Ano ko.
Ikaw, Nay, anong mensahe mo ulit kay Dodong, Nay?
Dong, pag ayo-ayo diha dong. Ano sa amang kamuwi dire? Mingaw na minimo. Niari gani mi sa imong kauban kay imingaw sad mi sa iyaha. Kumusta po si Ma'am Jeline? Nga di gyud sa amo pod malimot. Pirmi pod maghandom sa amo si Ma'am Jeline. Ma'am Jeline, mayong Pasko advance. Pag ayo-ayo mo diha, Ma'am Jeline.
Nakantahi sila og mayong Pasko.
Ha?
Panaygon, kantahi sila Ma'am Jeline og si Dodong. Di kamong duha magkanta.
May kanakuan?
Oh, manganta mo og kanang manaygon mo, manaygon.
Ayo, Sadya.
Oh, bisag unsa basta manaygon. Ayan, ito po sila nanay at tatay. Mamamasko po sa inyong lahat, lalo na kay Ma'am Jeline at saka kay Roel of Malalag. Ito po, pakinggan po natin ang kanilang kanta.
Nasa na?
Unsa man na, tay?
Ha?
Ay, naaslay uyog-uyog. <laughs> Manaygon jud ay sila. Ala, ito po. Pakinggan po natin silang dalawa. Ayo sa gilak, nay. <laughs> Sige, one. Ah, tindog, tindog. Nauna na inon ako ang pinaskuhan. Karon ba ka na naigon? <laughs> Yan, kanina po, hindi po natin nakuha ng video. Binigyan po natin ng konting pera po ang mag-asawa. Kaya ito po.
Sa dapit sa kahimayan, maunay atong makita ang panagway nga masanagon. Bulahan, bulahan, ang tagbalay nga giawitan, awit nga halandumon sa tanang Pasko, magmalipayon, bagong tuig, bagong kinabuhi, kuyog sa
At awit ko lugar kailangan sa talaga ko magpalipayo.
May pagkatan.
Ayan. Ayan po, Ma'am Jeline at saka Roel of Malalag. Sila po ay namamasko sa inyo at sa lahat po ng mga viewers po natin. Ayan, ito po sila nanay at tatay. Kung mayroon po kayong pamasko para sa kanila, pwede po nating ipadala kay Dudong at ang pamilya na po ni Dudong ang bahalang magbigay po kay nanay at saka kay tatay. Kasi andyan naman po si Jello. No, si Jello to.
Oh, Jello gani.
Oh. Ato sa inyo ha.
Itong duha ka buok.
Oh. Si Jello, pumunta sa kanila si Jello, nagbigay ng alahas kay nanay. Bigay po ni Ma'am Jeline kay nanay. Anong unsa man to, pinaskuhan? Oh, pinaskuhan para sa kanya. Another pinaskuhan na pud karong Pasko.
Sa una, dadami ni Dodo.
So pasensya na sa konting pinaskuhan ha.
Sige lang.
<laughs> Madungagan na na po inig-abot ni Dudong. No. <laughs>
Maayo tagmuloy ginawa mo pa uli ba?
Oh, uli ito siya oy. Di mingawon man siya kay dili man siya nagdako. Pero mingawon pud siya didto, inig muli siya diri kay tuwa man iyang palalab didto.
Taga dito to?
Ano yung palalab no?
Oh, tuwa man si Langga.
Oh, kani.
Langga Rachel.
Oo. Nakatong nagbalay ang palalab.
Oh, nakaadto kuyog ko ato.
<laughs>
Oh. Kumusta man tay? Anong masasabi mo sa palalab ni Roel of Malalag?
Oh, di. Baik po. Butanon po.
Gwapa.
Oh, gapa.
Ikaw nay, unsay masulti nimo sa palalab ni Dodong?
Ah, magwapa, buotan pod. Gigakos gani ko niya dito pag adto sa moa.
Ah.
Mayo po gawi, bayhana.
Mo to iyahang kuan.
Butan.
Oh, iyahang uyab didto. Unsa man gusto mo na magdayon silang duha?
Oh, gusto oy.
Yan, ito po. Mag ano na po kami mga kalingap ha. Maraming pong salamat sa Roel, ni Roel of Malalag na andito yung mga beneficiary po niya na kanyang paborito. Ito na si Otso. <laughs> Anong masasabi mo, Nay? Ang huling mensahe para kay Dodong. At saka sa pamilya ni Dodong. At saka sa palangga niya. Sa langga ni Dodong.
Napunta, magayo-ayo sila dito, uban niyang palalab, ang ginikanan niya, kay ngoman to nga mamalik na sila karon kuan na pitsaha.
Oo.
Pagayo-ayo mo diha.
Ikaw, Tay.
Dong, muka uli karong Pasko dire ah. Gubro ako dong, kuha kung muli ka, pinangga ka po ka mo.
Si nanay, oh, sentimental talaga si nanay, no, iyakin. Oh, ano na, malapit nang mugawas ang luha ni nanay. <laughs> Gibingaw na jud kag maayo, nay.
Oo, dugay naman gud kay siya dito.
Yan. Maraming salamat, Nay, Tay, sa pagdalaw dito sa bahay.
Oh. Ah.
Salamat kaayo na wala mo kalimot nako.
Ah.
<laughs>
Ang kalimot man ko.
Ayan, mga ano talaga.
Sige man mi mo maghandom.
Pwede mo diri magsuroy-suroy diri sa balay?
Karon lang <laughs> naka <laughs> karon ra gyud naka kuan.
Oh, nara karon nakatultol na mong duha. Oh, pwede na mo muani diri halimbawa hindi kayo mapuntahan nila Jello at wala na kayong bigas, pwede kayo pumunta dito sa bahay.
Nakaari si mo ha.
Ha? Okay lang. Ba't ka tayo umiyak, tay?
Mori lang mi si mo ha.
Oh, ani lang diri sa balay. Ba't umiyak ka, tay? Si tatay, oy, sinti, ba't umiyak ka, tay? Si tatay, umiyak si tatay. Hindi na makapagsalita si tatay. Ngano man? Gimingaw na jud kang Dodoy, ani Dodong, tay.
Laki ko ay.
Unsa man na?
Kaya, bago mo sa ito, uli ba ito?
Ano si tatay, oh.
Dong, ako ay, apingin mo na dong, apingin mo.
Ayan. Ano talaga si tatay, no? Miss ka, Dodong. Miss ka na ni tatay, Dodong, at saka ni nanay. Uwi ka na sandali dito sa Malalag para makita nimo sila kung sa kanila kamis. No? Ayan. Maraming salamat, Nay, Tay, sa pagdalaw sa bahay. Salamat talaga na nakaanhi mo diri. No? Salamat kayo. Ayan. Maraming salamat po, Team Rochelle. Nandito po sila nanay at tatay po na namamasko po dito sa bahay. Kaya sa inyong lahat, marami pong salamat at sana kung mayroon man kayong ipaabot na pinaskuhan para sa kanila, ibigay niyo lang po kay Roel of Malalag at saka si Roel na po ang bahalang magbigay dito, no, sa kay Nanay Nelia at kay Tatay Mario dito sa Malalag. Ayan, maraming salamat po sa inyo.
Mi?
Manguli mo, manakay mo pedicab din ha.
Oh.
Ayan.
Di ba ito pa may ito?
Asa pa mo moadto?
Ang butasan natin
Bato ko.
Asa?
suroy.
Sa,
<laughs> Dari mo moagi sa gate kay ma igo mo da sa bakan.
Wala iro diha day.
Wala ay. Wa man ni. Yan, ito po.
kaya, sige. Lingaw ko, di ko <laughs> kakawag kita.
Gani suroy-suroy lang mo diri, nara man among balay.
Manaygon ba mo?
Ay, unya ra.
Ah, unya ra. Manaygon pa mo, nay?
Ambot asa na siya.
<laughs> Balik-balik mo. Nara ko dire.
Bye-bye.
Bye-bye. Ayan. Bye-bye na. Ambing. Ayan na po mga ka-Team Rochelle. Ayan, Roel of Malalag. Andito po si Tatay Mario at saka si Nanay Nelia. No? Nabigla po ako kanina at dumating silang dalawa. Akala ko kung ano, sino naghahanap sa akin. Yun pala sila pong dalawa. Marami pong salamat sa suporta po ninyo. Thank you, thank you.